Hindi nakita tayo ko.
Okay, mga ka-idol.
Simulan na natin.
Gagawa na naman tayo ng video mga ka-idol.
Wow.
Panibagong video mga ka-idol. Ah, simpleng ano lang video mga ka-idol. Ayan mga ka-idol.
Cake.
Cake yan mga ka-idol.
Cake ng kalabaw. Wow.
Cake sa Pilipinas.
Ayan.
Comment na lang kung ano.
Alam na desh kung ano yan. Yan yung gagawin namin ano, pan
Pang
Pang ganito man. Ganito guys.
pang ganito man.
Wow guys. Pang
Yan
pag na
ganito man.
guys, pag kung sinong ma ano nito,
sinong ma
Turo kan din.
kung kanino katuro ito, sa yung sa yung malalagyan ng cake yan
Tanya. A I.
cake cake tawag dito namin cake idol.
oh. Cake yan mga idol. Tikman mo idol. Masarap ba yan?
<laughs> Mukhang mayami.
<laughs> Sige, ayan. Ka-idol. Simulan na natin mga idol.
Di pa na.
Paano kung o kau kita nga tan papay dayo. Tumaturo niya.
Gawa ka taro ito.
So, yo idol.
Sinong uuna?
Ako muna.
Ayaw. Ayaw, ayaw.
Ako muna. Ako muna.
Sige ba?
Hey.
Ay, wala.
Oh. Oh no. So, what's up?
Ayaw.
Siya ang
Sige daw.
Anay, anay.
Jay.
Usala, usa, usala. Okay, kunin na tabi, ka mo makuhan.
So, adik didi.
sige.
<laughs> Uubos eh.
<laughs> Magaling siya, magaling siya mga ka-idol, magaling.
Sige. Di kay bisag ka mga tanan.
Tulpok la, tulpok la, ya pagsugaro.
Sige balit.
Yo. Kita ko nga tanan dyan. Ikaw na dul dul na.
Ayaw la, sa balik Italy, butla, sunod-sunod.
Sige na. Ay, sus.
Ano, maarte, putang ina. Makaw ka man yan niyan.
Sige na.
Ikaw dyan, ikaw, ikaw.
Kulang pa. Sige, kayo, kayo.
So ngayon ka-idol, bumagsak yung eroplano.
Ay, oh, ano.
Ayan mga idol. Sige.
Iya.
Sige daw.
Buna kids.
So, lagi pa to.
Ako naman ang kiki.
Bibi, lapit.
Sana di gad di gad sa anak mag-una yan.
Agi daw, agi daw.
Oh, so <laughs> siya na naman mga ka-idol, harapin ko na.
Ay, origin.
Sige, sige.
<laughs> Chocolate.
Ay, yung pagkod mo.
Mm.
Ang sarap.
Wow.
Ikaw pol pol.
Kahit saan nyo punas yan, okay lang yan sa akin eh.
Papal, pal. Ikaw lang.
Kamuliwat.
Kamuliwat.
Lord, sana God.
Nangangamoy na ako ah.
Agi daw, waray.
Oops.
Waray ha, waray ha, waray, waray.
Wala.
Agi daw, ay pul pul lah.
Boroy.
Ikitan.
Ay, wala lagi pa.
Ah, nakadas ang nay idol ah. One, two, three, ilibot.
Agi daw.
Oy! Mukhang minamalas. <laughs>
Wala talaga idol. Urong dito sa video para cute.
Wow.
Wow! Sobrang lami.
<coughs> Sarap.
Ikaw, lot, ang dul. Ay, ko
Agi daw. Agi daw,
Ade,
Waray,
pol
waray,
waray,
pol.
waray.
Pol pol.
waray, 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 ikaw po.
Oh.
Masurong.
Agi daw raw, ragaw.
Oh, so ngayon ka-idol, ikaw na.
Mudol, mudol.
Agi daw dul dul.
Yan na.
Sige daw. Lapit dito, dol.
Ayoko pang ah.
Ay, gaya itong.
Yung pag...
Oh, oh.
Huwag kayong kukuan. Ay, sa WhatsApp mga ka-idol. Simulan na akong video.
Ito, ituro mo kung anong buhay.
Anong tuturo?
Yok, kuya mo.
Diri.
Hindi yan.
Ayaw nga do. Trabaho na.
Ikaw muna.
Sina?
Okay na, okay na. Okay na yan.
Matindi yan. Ako yung leader kaya matindi ako. <laughs>
Okay. Ah, ginawa.
Tay.
Sige. Masunod oh.
Ay, nagsisino ka kawandong.
Sige na.
Mukhang mayami.
Yo ko daw. Mayami.
Marasa. Uy, tai.
Agi daw waray, harayo ko.
Hindi ka, dikit nga di.
Ah, wala gapiton kay pa. Agi da!
Siya.
Hoy!
<laughs> Bukan ginasaba ko.
Batay tae ka. Uy, idol.
Minsan, minsan tayo makaganti. <laughs> Tignan natin yan.
Okay na yan, Dol. Okay na yan.
Isa pa.
Okay na yan, ikaw waray pa, tatapalo ko tae.
Gumay. Salamat.
Lapit na, lapit.
Ikaw na, Dol.
Dini, dini.
Click ano ni. Uy, yak! Huwag papahid. Yak! Papahid lang ko.
Video. Yung premyo.
Ah, lagi.
Isa pa.
Oh, wala. I- i- Stop na yan.
Oh.
Stop na yan, pero yuray ka pa.
Ini.
Tamod na ka mo rin ba?
Mukhang nagsasambahan na.
Video ka di. Dito, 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 dito. Video, video, video.
Di rin ka.
Adi na ni, pampalami.
Oh, oh yeah.
Wow, ging ka kaway-kaway. Wala ka nalilidog pa.
Idol, what the fuck?
<laughs>
Ginagawa.
Ayan, kuya, matay.